Tara! Pakalsa! Pagkalami agad. Kini. Good. Abante na. Sabay pangita nyo, pagkalami-lami.
Dasmag!
May bagong dinadagsang paresan dito sa May Toril. Hello mga kapakals, good day Davao. Nakapunta ka na ba dito sa May Valerianas? Hindi mo na kailangan pang pumunta ng Manila para matikman ang PARES OVERLOAD ni Diwata at ang SEEKENJOY. Balita ko kasi meron din yan dito. Tataka nga ako sa dami ng paresan dito sa labas ay pumapasok talaga yung mga tao dito sa loob ng Valerianas. Halika, sabayan nyo kami at tikman natin ang pinipilahang pares dito sa May Toril.
Pakals ta, laag na! Higugmaon ang dakbayan, suportahan ang negosyong lokal. Uswag Davao, mga unta. Tara, pakals na.
Pakals na!
Kung may Diwata PARES OVERLOAD sa Manila, ba syempre hindi magpapahuli ang Toril dyan dahil meron din silang KaPre PARES OVERLOAD. At may SEEKENJOY din.
Tara, pakals ta! Tara, pakals ta!
PARES OVERLOAD nila dito ay may chicharong bulaklak, lechon kawali at beef meat. Kapre SEEKENJOY naman nila sa halagang 99 pesos ay may unli rice ka na, unli sabaw at one soft drinks. At kung palakihan lang din ng manok ang pag-uusapan ay hindi magpapahuli si Kapre ng Toril dyan.
Okay. Look at this.
Kalipay
Sabay na ta, kauban mga tropa, promise malingaw ka, dali kay mga unta, ayo ni pakyasa. Kauban nato ang Pakals Davao, Pakals Davao, Pakals Davao.
Yeah. Mapa street food man oras to sabay nako sa sentro, pangita na dayog pesto, ordera na dayong lechon na pili, tamis na melon, lansones, durian pag season, pili ang dako na table kay murag dagan tag makaon, tangkiliko na tuwang mga lokal na tinda, lami kay atong kaon pagdaplinta sa kalsada, pangtawid gutom ang street food sa tanan nga gapangita og lami, unya barato lang na mga tinda.
Talibay, sabay na ta, kauban mga tropa, promise malingaw ka, dali kay mga unta, ayo ni pakyasa. Kauban nato ang Pakals Davao, Pakals Davao, Pakals Davao.
Yeah.